So ayan guys, salamat po sa inyong pag-order. Woohoo! At, at si Andres po ay nagkakain ng tinapay, ang kanyang favorite.
Yan, diyan ka na lang kuha ng picture, Daddy.
<laughs> Favorite ni Andres ang tinapay, mami.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yes, magandang hapon po mga kapitik. At mami, what if three in one na lang?
Ah, three in one na lang.
Yes. So kami po ay mag-grocery. Mahal pa, lista ha.
Ah, sige.
Babayaran ko sa nanay. Yang red yan. Isang haba. At dumating na po kagabi yung aking team. <laughs> Kalong-kalo ko si Andres. Yung aking team sa videographer. So kami kanina ay nag-shoot na sa ano munisipyo.
Hmm.
At sila po ay meron ditong tinutuluyan na na bahay.
Oo.
Ay kami ni Janet ay mag-grocery lang ng konti para meron sila doong pang ano. Yan. Noodles, yung mga basic mami, no? Dilata. Mahal, patakal din niya ako ng bigas. Mahal.
Ilan po?
Lima. Limang bigas. At atin pong dadalhin doon. Yan. Si mami, ang bigat po ni Andres, aking kalong-kalong. Ayan, dilata rin. Bahala ka na, mami, ha. Kasama din nila si Axel. Yun ay aking inaanak.
Wow! Kalaro ni Andres.
Si, <laughs> si Ariel po at saka si Elsa mag-asawa. Kami dalawang videographer, tapos yung asawa ni Ariel ang editor. So ngayon, kanina yung nag-shoot na kami. So ngayon, ini-edit na ni Elsa. So pupunta po tayo dun sa bahay. At dadala natin ng kaunting grocery. Ito kaya ah.
Ano yan?
<laughs> Hindi, joke lang.
Ah. Mantika.
Ikaw. Toyo, no? Para may panggamit-gamit sila doon, no? Ayan.
Isang Gatorade po.
At tayo po ay diretso sa Infanta. Kalong-kalong ko po si Andres. Ayan si Andres, kalong-kalong ng daddy. Kagigising po ito. Aming inantay. Itlog, mami, itlog.
Yung mga itlog kaya.
Mm-mm.
Pero yung kape tama na.
Madami na yun.
O masyado madami. Tira mo.
Ilang araw lang sila dito, mami.
Kaya, tira mo nga, Daddy.
Ilan po, ma'am?
Ito po lahat yung aming pinamili. Wala pa dito yung bigas.
seven forty-five.
Ba, ito po yung bigas ah. Ayan. Magkano?
seven forty-five.
seven hundred forty-five.
Sukling ko.
What?
Andres. Magkano mo?
Ayan po, may mga arko na. Ito po ay madami. Meron dito, banda doon, hanggang sa tabing dagat yata. Basta marami po yan. So ito yung malapit sa amin na arko. seventy-fifth founding anniversary ng General Nakar. So thank you Lord at nakakuha ako ng project. Yan. So kami po ay video team under sa kay Ma'am Leia. So kami po ay nagdo-documents ng mga kaganapan simula kanina. Ayan, pinapalamig ko lang ito sa sasakyan. Ayan, kami po ay papunta na doon sa kanilang tinutuluyan.
Bayan.
At diretso tayo sa bayan, Mami, dahil ikaw bakit may mga dala kang suka?
Yes. Ito ay order ni ako magde-deliver sa J N T.
Order? Wow. Wow, magde-deliver po uli kami sa J N T. Shout out po kay Ma'am.
To Resil Estore.
Yeah, Aricel.
Hindi ko alam kung ma'am or sir, pero Resil Estore from Cabuyao, Laguna.
Oh wow, God bless po.
God bless po.
So ito po ay bound to Laguna, no?
Dalawa yung sa kanya.
Cabuyao, Laguna.
Dalawa yung sa kanya, yung dalawa ay kay Kumaring Elsa. Order din. Yung pupuntahan natin mamaya.
Order din yung dalawa. Ah, di-deliver mo rin.
Oo.
Okay, salamat po sa inyong support.
Kaya nagpa-reserve ng dalawa din. Thank you po.
Yan, let's go.
Dahil dyan sold out tayo.
Sold out na.
Ang first batch.
<laughs> Ayan po guys, nandito na tayo.
Ah, laging pala dito.
<laughs> Ang ganda dito, mami, no?
Ah.
Mayroong bundok.
Bundok. Maganda.
Ito po, bundok. Tapos ito yung kanilang tinutuluyan na apartment.
Apartment.
Let's go, mami, pasok.
Dalawa lang pala ito, mala, ano?
Tatlo yan.
Ah, tatlo yan.
Oo, tatlo naman. Ako'y nagbablog, ha? <laughs> Nandito po si Kapabo, yan, saka si Ariel.
Bigla nagpakalo.
<laughs>
Yan ang gusto kong ano eh.
So ito yung shoot namin kanina, nag-e-edit ka na na.
Ah, ito na lang. Konti na lang.
Yehey, konti na lang.
May pampaayuda si Mayor.
Sa Paps, pakihawak nga. Kukunin ko lang yung bigas.
Ito ang gusto kong ano eh. Pa-welcome eh. <laughs>
<laughs> Hindi na naasikaso kanina.
Pa-welcome.
<laughs> Na maulan eh.
Thank you!
<laughs>
Thank you sa
Nakatulog na din si Daddy.
Sige. Edit ka muna.
Pagkain. That's Tita Elsa and Tito Ariel. Say hi!
Oo. Say hi.
Hi, Andres.
Hi!
Ang
<laughs>
Say hi, Andres!
laki na ni Andre!
Kagigising kaya ganyan, moody.
Kaya wala yung
Si Axel.
Ah, tita, tita, tita.
Tita.
Hello.
It's tita.
Inikot ko lang kanina eh.
Play kayo mamaya ni Axel, no?
Tita, oo.
Play kayo ni Axel.
Mabigat na.
Oo nga.
<laughs> Nasa si Axel, tulog.
No. Hi!
Tulog si Axel.
Tulog.
Oo, katulog.
Ay, tulog po.
Inikot ko kanina.
Sige.
Ang kulit naman dito, Daddy.
<laughs> Sasakyan.
Kulit. Oo.
Sige. Maganda. Kukunin ko lang yung bigas. Saka yung order mo daw. May order kang suka.
Oo, suka tatlo.
Ah, sige, kukunin ko. Ah, tatlo ba, mami?
Tatlo. Ah, si Elsa pala.
Dadalawa yung dala mo.
Ay, sige. Saka na lang yung kay Elsa.
Sige.
Kukumpletuhin ko pala.
Tulog lang.
Ito na po yung bigas.
Mag-isang oras pa lang siguro.
Yan. Tapos ba ito yung, ito, ito babayaran mo.
<laughs> Kala ko ayuda din to!
<laughs> Hindi ito ayuda.
Thank you sa
Ah.
Thank you!
pag-support.
Kami ay diretso sa kami diretso sa J N T, kami may dideliveran.
Support local! Oh, talagang kumikita kabuhayan.
Wow, taga Cabuyao. <laughs> Aba, magkasundo na kayo kaagad.
High five!
<laughs>
Mahilig si Andres sa masiyahin, Daddy.
Oo, mahilig yan sa maingay.
Oo.
<laughs> Sa maingay.
Mami, si Mami!
<laughs>
Mami, si Mami!
Okay naman kayo dito, no? Okay naman.
Mm. Okay naman.
<laughs>
Nagka-camping na nga kami. <laughs>
Ang bilis na maglakad.
Maganda yun mamaya doon, no? Doon sa view mo yung bundok.
Ah.
Oo.
Ang bilis na talaga.
Mabilis na. Mahilig nang umano ito.
Nag-aarte lang at kagigising.
Oo.
Magkaka magkakaroon na pala ng kapatid si Andres.
Oo, kalaro ka. Kayo din, baka made in, baka made in general na car.
<laughs>
<laughs>
Oo nga.
Napatawa na lang. Tapusin mo na ha.
Oh, konti na lang to eh.
At yan na ipopost ngayon ni Leia. Sige.
Si Ma'am Leia.
Mag-i-aerial pa ba kami ng ano? Wag na.
Wag na.
Ng munisipyo ngayon kahit wag na na.
Oo.
Sige. Ayan guys, kami po ay paalis na.
Maganda dito, no, Daddy, no?
<laughs> Nagustuhan mo?
Oo.
Pag-araw, pero pag gabi mapapanglaw ka na dito.
Ay, oo.
So kami po ay didiretso ng bayan sa J N T at kami may di-deliver, may i-deliver na Sukang Sasa. Wow! Bound to Cabuyao, Laguna. Ito po si Andres, oh, kakagising. Pero nakikipag-play agad. Okay, let's go. Ayan mga kapitik, nandito uli kami ngayon sa J N T para magpadala ng sukang sasa to Cabuyao. Wow, salamat po sa inyong support sa aming business ni Janet. Thank you so much po. God bless you more and more. At nandiyan na si Mami Janet. At yun naman ay nakabook na online. Ipaprocess na lang natin. Mami, akin na si Andres. Okay, come here my boy. Ayan po si Mami Janet. Wow! <laughs> Thank you so much.
Bili ka na tuloy.
So, ayan guys. Salamat po sa inyong pag-order. Woohoo!
At, at si Andres po ay nagkakain ng tinapay, ang kanyang favorite.
Yan, diyan ka na lang kumuha ng picture, Daddy.
<laughs> Favorite ni Andres ang tinapay, Mami.
Ah.
<laughs>
Ah, maiwan ko sa dito tayo kayo.
Hala, umulan na. Umulan na naman. Kanina kami nag-shoot ay parada po. Aba, ay sobrang ulan. Hindi ako makapagpalipad ng drone kanina. Pinilit ko lang isingit. So bago kami umuwi guys, ay kami dumiretso muna dito sa tindahan ng Pares or Lomi yata. At si Mami Janet daw ay bibili ng merienda. Yan. My boy, what is that? Ano? What the dog say? <laughs> Ay, daming laway. Nagkakay po yung tinapay. Dito po si Andres. Oh, tatay! Ang galing naman ni Andres. Nabili lang ng ano, merienda niya. Saan ka punta? Ba, baka ba ano. Nandito po si tatay papunta sa palayanan ni Ate Nel sa Pamplona. Yan. Mami, anong binili mo?
Lomi.
Lomi? Okay.
Ikaw, Daddy.
Kape lang sa akin mamaya.
Lomi sa amin ni Andres.
Okay. Ito na po ang cravings ni Janet na Lumi. Ah, nakalock. Nandito na po kami sa bahay, guys. Ah, thank you, Lord. Ang dami nagpapaserox, Mami.
Ah, marami nagpa-xerox na.
Yes, saka kanina umaga, sabi mo, habang nasa shoot ako, no?
Ay, oo.
Gahol na gahol ka.
Kala ko ngayon. Pinagtimpla kita ng kape.
Ah, thank you.
At si Andres ay kakain kami ng lomi.
Yehey! Yehey! Andres, kakain ka daw. Merienda ka muna. Ala, merienda ka muna ng lomi. Oh, Andres. <laughs>
Ito sa kanya, oh, may itlog.
Matalino yan, mami. Nagtuturo sa labas. Sabi ko naulan.
Ah, ah. Ah, ah.
Tapos tinuro niya yung ulo niya. Sabi niya, ang dami niya.
<laughs> Naiintindihan na niya, no?
Yeah. <laughs>
Very good.
Kahit wala pa lumalabas sa kanya, sa kanyang ano, word, ay parang ang dami niyang sinasabi.
Kaya nga. Ano sa...
Masarap naman, mami, ang lomi. Merienda po tayo, guys. Yehey! At na-upload na nila yung aming project kanina na video.
Ay, panoorin natin.
Thank you, Lord. Yes, panoorin natin sa Facebook ng General Nakar.
Kahit maulan, kami basang-basa.
Measure natin. Ah, game, Andres, ah.
Oh, ang dami rin, mami.
Ang dami nga.
seventy-five pesos, no?
Ah, ah.
Ang dami rin. Tapos, medyo may lahok din siya, in fairness.
Oo, oo. seventy-five lang ito, tapos may lang. seventy. Andres, ah. Parang busog na si Andres.
Andres, nabusog ng tinapay. Kanyang favorite.
Hmm.
Yan, merienda po tayo.
Ako muna ang titikim. Sarap din ang dami.
Sarap din naman na kapag uh, napigaan, no?
Mm.
Ng kalamansi.
Mm. Sarap.
He has given me a new song to sing, a hymn of praise to our God. Many will see what he has done and be amazed. They will put their trust in the Lord. Psalms forty to three N.